What's up, ga? What's up, mga ka-agri? So ayun, nandito na naman tayo sa ating backyard gardening. Let's go! Ngayon, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa leafminers. Paano ba maiiwasan ang leafminers sa mga gulay natin, sa mga madahon ng mga gulay, katulad na lang ng mga sitaw, tapos mga pechay, dahon ng talong, basta sa lahat ng mga madahon ng mga gulay natin. Nakikita nyo, nandito yung mga pechay ko, kaya ko linagyan ng net para iwas peste siya. Siyempre, para hindi na rin tayo mag-spray ng mag-spray para sa mga pesticides natin. Kaya nilalagyan na lang natin to ng net para safe na safe sila sa mga peste. Paano ba natin maiiwasan yung mga leafminers na dumami? Ito yung mga ginagawa ko. Gusto ko lang i-share sa inyo kung bakit nakikita nyo walang masyadong leafminers. Ay wala talaga. Pero ngayon maghahanap tayo ng leafminers para puksain natin, para maiwasan natin yung pagdami nila. So kung nakikita nyo, ayan, kung nakikita nyo may mga mark dito na nagda-dry na siya kasi ayan yung mga tiniris kong mga leafminers. So ngayon maghahanap tayo ng leafminers dito. So kung nakikita nyo, wala talagang leafminers, no? Pero maghanap tayo ng mga leafminers. Gaw, mga ka-agri, palagi ko talagang chinecheck tong sitaw na to, yung mga dahon nila, kung may mga leafminers. Kasi pag dumami na yung leafminers, di ba? Kakainin na nila yung dahon. Kapag naubos na nila yung dahon, mauubos na. Tapos matutuyo na siya. So hindi na sila makakakuha ng sikat ng araw, hindi na magkakaroon ng nutrients yung ano natin, yung mga sitaw natin, yung mga gulay. So ito yung mga inanuhan ko ng mga leafminers. So maghanap tayo ngayon. Although pwede ka naman mag-spray ng mga insecticides, pero mas nakakasama yun sa paligid natin, di ba? Pwede din naman, may mga organic din naman na mga pang-spray. Pero sa mga next ano na natin yon, sa mga next content na natin yon, tatalakayin natin kung ano yung mga organic na insecticide na pwedeng i-spray natin, yung mga alternative. So ayun ga, mga ka-agri. <laughs> Natawa ako, hindi pala nakaka-play yung video. Hindi ko to yung napakita sa inyo kung paano pagtiris ng leafminers. Pero although napakita ko naman sa inyo kanina. So ito yung nahanap ko kanina leafminers kasi halos wala na talagang leafminers dito kasi ito yung ginagawa kong paraan. So ayan, may leafminers, nakikita nyo, oh. Tiniris ko na yan, ginanon ko lang. Gaganuntuhin nyo lang, oh. Oh. Hanggang sa mag-translucent yung dahon. So ayan, ganunin nyo lang. Oh. Tapos wala na, wala na yan. Hindi na yan kakalat kasi tiniris na natin.
So hindi naman natin pwede itong putulin kasi pwede pa itong maka-absorb ng sunlight, no? Kaya hindi natin puputulin. Pero kung marami na yung leafminers talaga dito sa dahon, hindi mo naman pwedeng tirisin yung isa-isa. Eh, kailangan mo na yung putulin. Gagamitan mo ng gunting. Then, pwede mong sunugin yon or i-ano sa lupa, ilibing para compost. Kasi para hindi na sila kumalat. So kung nakikita nyo naman, nahirapan ako maghanap ng leafminers kasi wala na talagang leafminers. So kung nakita nyo naman yung dahon ng sitaw, oh, ang ganda, di ba? Oh, ganda, walang mga leafminers yan. So kanina pa ako naghanap ng leafminers, wala talaga. Kaya pag may makita kayong leafminers sa ano nyo, sa mga dahon, kahit kunti lang, tirisin nyo na. Para hindi pa dumami, hindi na sila kumalat dito, hindi na maano yung tanim nyo, hindi na masira, no? So bakit malalapad, sobrang lalapad ng dahon ng ano, ng sitaw ko, kasi nga mas malapad pa sa ano ko, palad. Oh, tingnan nyo. Grabe. <laughs> Kasi sinasabayan ko to ng FPJ, which is fermented plant juice. So ginagamitan ko siya ng drench or foliar. So sinasabayan ko rin ngayon, dinidiligan ko na siya ng concoctions na FFA, which is fermented fruit juice. Kasi marami ng bulaklak yung sitaw natin. So ayan, dumami na. Kasabay natin ng organic fertilizer, which is concoctions na FFA. Kaya sabay-sabay yung mga bulaklak nagsisilabasan. Di sabay-sabay din silang bubunga. So ayan, nakakatulong yung organic fertilizer na FFA, which is fermented fruit juice. Sabayan din natin ng fermented plant juice. Tapos nagfo-foliar din ako ng fish amino acid, which is FAA. Dahil mataas din yun sa nitrogen. So ginagamitan ko lang ng foliar. So dito ini-spray ko sa mga ilalim ng dahon. So mag-i-spray kayo dito sa ilalim ng dahon kasi bukas pa yung mga stomata nila. Mabilis ma-absorb yung mga nutrients na kailangan nila. So kung mag-i-spray naman kayo, dapat umaga. Hanggang 10 lang pwede mag-spray or 9:30, mga ganun. So ayun lang yung ano, yung tips ko sa inyo sa leafminers. Pag may makita kayong leafminers, tirisin nyo lang. Pero kung marami naman, pwede nyo namang gupitin tapos sunugin nyo or ilibing nyo para maging compost. So ganun lang kadali. Ganun din, pwede din, ganun din nyo gawin sa iba. Pag ito lang ha, pag ano pa lang, pag konti pa lang yung mga leafminers. Pero pag marami na, gagamit na talaga kayo ng pang-spray. Pwede naman yung mga organic na pang-spray, di ba? May mga alternative naman tayo. Kaya mga gaw, yung pechay ko talaga, linalagyan ko ng net para hindi na magkaroon ng leafminers. Kasi mahirap talaga pag sa pechay, titirisin mo kasi dahon yan eh. Maganda, okay lang dito sa ano natin, Sa sitaw. Pero dito sa pechay, kailangan talaga natin lagyan ng net. Maramihan naman yung pechay nyo, tapos kung afford nyo naman yung malaking net, yung gagawa kayo ng greenhouse, tapos doon kayo magtatanim ng pechay. Diba? Why not? Okay lang. Pero usually sa mga farmers talaga, nagtatanim sila ng pechay, no? Sa mga ilang hectares, no? Nagtatanim sila, sobrang dami. Pero nasusolusyonan naman nila yun ng mga peste. Minsan, nakikita ko hindi talaga. <laughs> Mas maganda talaga yung nakanet, no? Kayo magwo-worry about sa mga peste. Ayun, sana may natutunan kayo sa video na to. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-click mo notification bell button para mas updated ka sa mga panibago natin mga videos. At syempre, pa-follow na rin sa Facebook natin. Paalam!